How can you read lines between love and game? My relationship with my husband has hit rock bottom. One time kasi nahuli niya akong may kausap na lalaki sa chat. We reconciled after that and then, strangely, he asked me on a date. Pero, sa bar niya ako dinala. Napapansin na niya na may panay tingin sa akin. Sabi niya, patulan ko raw. Dahil nakainom ako, naisip ko baka naglalaro siya. He wanted to watch me being fantasized about by someone else daw. Ang exciting nung idea, di ba? So, kung laro man ito, pinalagan ko na. I started flirting with this guy and things got intense. Next thing I knew, I was inviting him to join me in the comfort room. Doon namin tinapos. Aminin ko, nawala sa isip ko na may asawa pala ako dahil sa sarap. Kung tumagal ba kami sa loob, hindi ko na rin alam. Sa isip ko, may permission naman ito ng asawa ko, di ba? After, the guy asked me for my number. Para akong nahimasmasan. Ito na ata ang post-nut clarity moment ko. Naalala ko na may asawa nga pala akong nag-aantay. Paglabas ko, wala na siya. Iniwan niya ang wedding ring niya sa lamesa. Doon naintindihan ko na. It wasn't just a game, but a game of trust. At nasira ko yon.
Kumpletuhin ang kwento, bisitahin ang cinepop.film.